Ito guys, may pangwalo na tayo. May nakita na ako guys sa B F to guys. Ayun oh, ayun oh. Ey, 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 talaga naman. Parang tanga. Dalawa na sila guys, ayun oh. Dalawa na guys, dalawa na. Bali, isa na lang abangan natin guys oh. Pasok na, puking ina nyo. Pasok! Tatambay-tambay pa, parang timang. Hampasin kayo kayo eh. Ayun oh. Isa na lang guys, isa na lang abangan natin. Baba na nga ni. Ayan oh. Ayan, yung dalawa na yan. Grabe oh. Yun at good day sa inyo mga kalapatids. Ah, ngayong araw guys, ah, mag-aabang tayo ng ibon guys sa Paete, Laguna. Sa B F R C guys, eight ten release, medyo na late doon at umuulan daw sa Antipolo. At syempre sa yung lima nating ibon guys, sa N H P C naman guys sa San Miguel, Laguna. Yun oh. seven forty-five ni-release yun. At uh, ito, habang uh, nasa hipapawid pa naman yung mga ibon natin, maglilinis muna tayo ng mga breederan guys. Ayun oh, yung mga poop tray nila. Ito na guys oh, si ano, si Wiseman. Kita nyo kung gaano ng kagilas niyan guys. Oh. Konti na lang napaputi niyan. Nung umuwi sa atin yan guys, grabe, nanlilimahi dyan talaga. Dirty white yung nangyari dyan guys. Ayun oh. Hindi natin alam kung ililipad natin to, gagawin natin breeder. Bahala na talaga naman si Batman. Siyempre, ito yung mga breeder natin guys. So, eh, talaga naman oh. Ayan oh. Hala ka dyan, sinasabi ko talaga naman oh. Ayan oh. Ay, maglinis tayo ng breederan guys. Medyo marumi yan. Ah, papakita ko na lang sa iyo guys pag malinis na ang ating breeder cage. Ayun yung mga, mga paitlog natin, malapit na mapisayan. At yung second clutch ni Lucy, malapit na ulit mangitlog si Lucy. Ayun oh. Eh, talaga naman. Yan guys, mamaya na lang update ko na lang kayo dyan mamaya. Sinasabi ko talaga naman. Yun guys, balik kakatapos lang natin maglinis ng ating uh, breeder run guys. Kung makapansin nyo, oh, grabe talaga naman. Yan dapat kayo guys. Ang linis kayo ng mga ano nyo. Ayun, yabang yun, oh. Ayan guys, yung mga breeders natin, yan, malilinis na lahat yan guys. Oh. All goods na all goods na talaga naman yan. Ayun oh. Ito nga pala si Pilay guys, medyo magaling-galing na yung paa niya guys oh. Ayun oh, itutungtong niya na, tsaka hindi na siya maga. Ayun oh, nag-aalangan pa kasi siya eh. Pero sana maihabol natin guys. Itong si ano, si Bali. <laughs> Oh, aray ko, si Bali ang pangalan. Ayan guys, bali yan. Uh, time check, uh, eight thirty-one. Uh, maya-maya, abangan na, na tayo ng ano, uh, sa ating uh, N H P C tsaka B F R C. Sana hindi na mas mas yung ibon natin guys, kasi nga may balita sa Antipolo eh, umuulan daw guys. Kaya yan, update ko na lang kayo mamaya pag abangan na talaga naman. Mamaya na lang. Yun guys, di natin namamalayan guys. <laughs> Sa cellphone kasi tayo sa labas, may dalawa na pala tayo guys oh. Ayun oh. Sa B F R C tsaka sa N H P C guys. Tiglima kasi abangan natin guys eh. Ayan, pares barako dumating guys.
<laughs> Astig, astig. Pumasok agad guys. Mas maganda pala talaga pag hindi nila ako nakikita pag may pauwian guys. Ayun guys, tuloy natin abang guys. Pasensya na kayo. Nagulat na lang tayo. Eto yung kay Carlo. Siguro pangalawa or una to. Ano, grabe yan talaga naman oh. Okay guys, abang na lang. Ito guys, may pangatlo na tayo. May nakikita na ako dito guys. May nakikita na akong umiikot. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Eh, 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 talaga naman. Aray ko. Grabe yun. Sino kaya to? Sa B F ba to o sa ano? Sa N H P C. Basta naka-violet guys, N H P C yun. Umikot pa, umikot pa guys, umikot pa. Ito guys oh, ayan oh, isa oh. Tingnan natin kung sa B F to o sa N H P C. Ito na guys oh. Ito na yung isipin natin oh. Pagdating, pasok, pasok, pasok. Tapos meron pa isa dito guys. May isa na ako nakita dito. Ito guys, pang-apat na. May, may pang-apat. Ayun oh, ayun oh. Ay, ay. Ayun oh. Ay, yung mahirap guys, pag nakikita ako guys. Di agad bumababa. Kailangan talaga nagtatago na tayo. Tingnan natin kung N H P C ba yon or sa B F natin sinali. Ah, naka-violet guys sa N H P C. Sa San Miguel, Laguna guys, yung ibon natin. Bale yun guys, meron na tayong lima dito. At may umiikot pang isa. Lima na lang aabangan natin guys. Labing isa to dapat guys. Eh, may sipon yung isa. Hindi pa nakaka-recover. Ah, subukan na natin ihabol yon. Ikot pa lang ikot guys. Magkakaabot-abot na naman to. Update ko na lang kayo guys pag bumaba na. Pasok, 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 pasok! Pasok, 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 pasok! Sa N H P C to, yung naka ano natin, tatlong uh, ano, tatlong singsing guys. Ayun na, ayun na. Ito na, ito na guys. Ito na guys oh. Eh. Pasok na, pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok na. Ayan. Ayan oh. Ayan guys, oh, may lima na tayo guys. Ayan oh. Ayan oh. Eh, talaga naman. Lima pa guys, lima pa, lima pa. Abangan natin yan guys. Panglima pa lang pala to guys. May isa pa, may isa na tayo dito guys. Panglima, panglima pa lang pala yon. Apat pa lang pala yung umuwi sa atin guys. Isa sa B F, tsaka tatlo sa ano, sa N H P C guys. May nakita na ako dito eh. Ito guys, oh, si Red. Ayun oh, si Red guys oh. Ayun oh. Eh, ayun oh. Sabi na may isa na tayo dito eh. Panglima pa lang pala to guys. Lima pa pa pala aabangan natin. Ito guys, may dalawa na dito oh. Di, ang tagal bumaba ni Pula, nakakabwisit. Isa, isa, ay, ito, ito. Alam mo, ginagawa ko, ikot lang ng ikot dito. Ayaw bumaba. Hanggang sa naabutan na ng isa natin. Ayun oh. Pababayin ko muna guys, update ko na lang kayo. Ito na guys yung dalawa oh. Tigas ng ulo. Pasok, pasok, pasok! Pasok, pasok, pasok!
Gago yung dalawan to. Ito, may pangalawa na tayo sa B F guys, oh. Ito, bali apat na lang abangan natin. Update ko na lang kayo guys. Guys, ito na si Batek guys, oh. Yun oh, nagbago na yung ano niya, behavior niya guys. Hindi na siya pumapasok sa poste. Kaso hindi natin alam kung papasok agad. Punyeta, nagtago na oh. Pasukin muna natin to guys. Napakatigas ng bungo ng hayop na poke ng inang talaga naman. Ito guys, oh. Tigas ng bungo na ito eh. Pasok na! Demonyo ka, baluktot na yung ano ko oh. Ilan na lang guys? Tatlo na lang, tatlo na lang abangan natin. Ito na guys si Batek guys, oh. Yung matigas ang bungo. Tsaka yung si Pula guys, ito oh. Ikot pa ng ikot ang hayop. Tatlo na lang guys, may pito na tayo dito. Abang na lang ulit. Ito guys, may pangwalo na tayo. May nakita na ako guys, sa B F to guys, sa B F. Sigurado to. May nakita na talaga naman ako. Nasaan na? Nawala. <laughs> Ayun oh, ayun oh. Eh, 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 talaga naman. Parang tanga. <laughs> Rico. Hintayin muna natin pumasok guys. Hindi natin maano sa landingan guys. Ang daming halaman, ang daming ano. Daming harang na halaman eh. Si nanay kasi. Si nanay nyo kasi. Ayun oh, guys oh. Eh, di ba? Nasabi ko talaga naman guys. Bali, walo, dalawa na lang abangan natin. Nakakawalo na tayo. Ayun oh. Grabe, ikot pa ng ikot guys. Sa tutuusin lang. Abangan na lang natin pagpapasok na. Puking ina. Guys, dalawa na pala sila. Dalawa na sila guys. Ayun oh. Dalawa na guys. Dalawa na. Bali, isa na lang abangan natin guys oh. Pasok na, puking ina nyo. Pasok! Pasok, pasok, pasok! Ay, nagtatambay-tambay pa, parang timang. Hampasin kayo kayo eh. Ayun oh. Isa na lang guys, isa na lang abangan natin. Baba na nga ni. Ayan oh. Ayan, yung dalawa na yan. Grabe oh. Sabi ko talaga naman. Bali, isa na lang abangan natin guys. At maya maya magpapakain na ako habang waiting naman tayo isa isang ibon natin. Mamaya na lang guys, update ko na lang kayo. Yon guys, kumpleto na tayo sa N H P C. Tsaka sa B F R C guys. So basal yun guys sa mga sa B F R C natin, hinabol natin ibon. Etong guys, yung huling dumating guys, yung asawa ni ayun no, asawa ng uh, kaibigan natin si Paring Carlo, yung padala niya ng ibon dito. Ayun yung ano natin, first bird or second bird kanina sa San Miguel, Laguna. Ito naman guys ah, hindi yata sa Paete ito ni-release guys eh. Yan guys, kompleto tayo guys. Ah, dito ko muna tatapusin ang aking video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Peace. I'm out.